Scorpio, Sun, Moon, Rising, or Venus sign, welcome sa aking channel. This is your next four days reading. Pwedeng timeless din to. Nangyari na, nangyayari na, or mangyayari pa lang. This is also a collective reading. No, iba't ibang sitwasyon, pangyayari, or uh, sitwasyon. No, tao, pangyayari yung uh, makolect na energy. So mag-expect ka na hindi lahat isa magre-resonate sa'yo. Kunin lamang yung energy na makaka-resonate ka or makaka-relate ka. So, kuha tayo ng overall energy mo. The Empress, abundance, nurturing, fertility, no, accomplishment. Parang uh, this coming four days, Scorpio is up, ano ka, uh, marami kang abundansya, may growth, no, yung tipong kaya mong, ano, kaya mong magbigay ng tulong, ganyan, or uh, baka merong uh, mabubuntis dito, or yung partner mo, Scorpio is uh, mabubuntis kung ikaw ay lalaki, ganyan. So, parang may aksyon na, na gagawin mo, na gagawin ka, no? Uh, Scorpio, this coming uh, days. Sandali. Or yung pwede nga, pwede kang tumulong kasi nga marami ka nang, uh, uh, may kakayahan kang tumulong, ganon, na, na ganon ang The Empress. Scorpio. So, nature is your ability. Wait lang. Sandali lang ha, Scorpio. May reading na ako ng Scorpio kanina, pero dahil ano, dahil bago kasi itong uh, cards na to eh, so medyo hindi ko pa nahagip ng energy. Alam mo, bumalik na naman sa'yo tong dalawang cards na ito. Sandali. Ah, okay. Wait lang. So, Scorpio, sandali. Ang overall energy mo is the Empress. Yung something abundance, nurturing, uh, fertility. And uh, hindi ko babaguhin yung sinabi ko doon na baka may mabubuntis or baka yung partner mo is, kung ikaw lalaking Scorpio, isa, yun na mabubuntis nga, ganun, no? Pero since ito ay the Empress, is parang, uh, ano, uh, sinasabi ng cards dito na parang, parang pag may humingi ng tulong sa'yo, ganun, is parang, or baka may hingi nga ng tulong, ganyan, is uh, magbigay ka daw, maging mapagbigay ka daw, ganyan, maging mapagkalinga ka daw, ganyan. Ah, kasi doon lalago yung buhay mo, kahit papaano maliit man yan, or uh, magkaroon ka daw ng aksyon, something sa pagtulong. Ganon, Scorpio, no?
And, uh, kung turn your tongue seven times, lumabas na to kanina eh, dun sa reading mo. So, kung halimbawa, wala kang maibigay, yung ibang Scorpio sa inyo ha, baka gipit naman din talaga or uh, kahit hindi naman sa finances, pero kung halimbawa advice, tapos parang uh, hindi mo na, hindi mo kaya, wala kang kakayahan, or ayaw mo na magbigay ng tulong doon sa taong lalapit sa'yo sa susunod na mga araw is uh, wag ka na lang daw magsalita ng hindi maganda, ganon, Scorpio, no? Or baka may ganitong sitwasyon sa inyo, no? Yung tipong meron ka bang kakilala na lalapit sa'yo at hihingi lang ng tulong na kung may nalalaman ka bang impormasyon doon sa kakilala niya, baka pwede mong ibigay yung impormasyon na yon, no? So, isip-isipin mo daw mabuti, no? Uh, baluktutin mo yung dila mo or paurungin mo yung dila mo seven times, no? Para hindi ka makapagsalita, no? Laban doon sa tao na yon, no? Uh, para hindi ka makapagbigay ng information na ka, kahit na parang uh, inaano ka, hindi ka, hindi ka, parang tinatakot ka, gano'n, no? In connection dito sa Empre, Empress na nagbibigay, ano to siya, eh, nagbibigay ng abundansya, gano'n, no? Na hindi rin na lahat is uh, pwede mong ibigay yung information na yon para lang masabi mo na na ano, na mabuti kang tao or may paninindigan ka, no? Ah, uh, pwedeng ito yung tinatawag na yung ano, white lies, yung minsan kailangan mong ma- magsinungaling para eh protektahan ka nga sa siguridad, sa seguridad ng taong yon. Ganon, Scorpio. Again, disclaimer, kapag uh, hindi para sa inyo yung uh, reading na ito, wag ipilit ha. No? Baka hindi para sa inyo. Doon lang sa makaka-relate. No, okay. Ganon. So, yun, kasi ito si The Empress isa, ano yan eh, nagbibigay yan ng tulong, ah, nagbibigay ng, uh, ng, uh, alam mo yun, ng growth and development, ng evolution, yung accomplishments, yung ganon, no? So, yun, baka may taong namimilit sa inyo dito na sabihin mo kung asan si ganito, kung sino kasama ni ganito, ganyan, no? Kung anong dapat gawin para maging ganito. Ganun, baka may taong mamilit sa inyo is, hindi naman ibig sabihin no na parang tinanggihan mo siya is parang masama ka na, ganun, no? So, hindi yun. Hindi yun yung basihan, Scorpio, no?
So, ituon mo na lang daw yung uh, sarili mo sa ibang bagay. Katulad niyan, yakapin mo yung uh, nanay mo ba, tatay mo, asawa mo, ganyan. Spread love, no? Yung uh, pagmamahal, mag-spread ka ng love, yung uh, uh, wag yung negativity, yung ganon, yung tipong parang, kung halimbawa, yun nga, sinasabi ko dito kasi meron the Empress dito, kung hindi mo kayang magbigay ng tulong financial, ganon, no? Simpleng hug na lang siguro ang ibigay mo doon sa kapwa mo. So, parang ganon yung sinasabi ng cards, Scorpio, no, na kung hindi mo kayang ibigay yung parang hinihingi ng tao, so ibaling mo na lang sa iba. Parang i-convert mo. Halimbawa, kung nanghihingi siya financial, tulong financial, ganon. Wala kang maipautang or wala kang mai-offer sa kanya, ganon. Si The Empress naman is hindi lang naman yan siya about na pera or financial. Ganon. Abundance isa sa pagmamahal. Pwedeng yung simpleng yakap, ganon, yakapin mo siya, ipa-feel mo lang doon sa taong nanghihingi sa'yo ng tulong na wala ka man nung gusto niyang, uh, ay yung gusto niyang tulong na ibigay mo, pero meron ka ng pagmamahal, ganon, no? Simpleng hug, ganyan, baka nakaka-relief din kasi doon sa taong yon, no? Or simpleng advice, or simpleng pre, tapik-tapik sa, sa ano, sa, sa balikat, ganyan, kung lalaki kayong Scorpio, ganan, no? Or kung hindi naman, no, parang i-convert mo na lang yung energy na yon sa, sa pamilya mo na parang uh, kalingain mo sila, yakapin mo yung mga anak mo, ganyan, yung asawa mo, maglambing ka, yakapin mo yung asawa mo, basta something spread love daw, gano'n, no? Pagmamahal, no? And ito din yon yung The Empress is abundance, no? So, mag-spread ka din daw ng love, gano'n. In connection dito sa overall energy mo, no? So, kung feeling mo ngayon is parang, uh, yun nga, baka nagigilty kayo, Scorpio, is baka yung meron kayong guilt factor na hindi kayo nakatulong, ganyan, no? Or uh, hindi nyo napagbigyan yung taong humihingi sa inyo ng tulong. So, ano, nature is your ally daw. Eto, no? Yung tipong spend time ka daw sa nature, no? Magmuni-muni ka, mag-contemplate ka, doon mo sabihin yung mga mga nararamdaman mo, yung mga kabigatan mo, kabigatan nga dinadala mo, kasi kakampi mo daw yan sila, no? Makakatulong yan sa'yo, Scorpio. Yun yung sinasabi dito ng ano mo, ng cards mo. So, kuha naman tayo ngayon ng ano.
So, careful ka lang din doon sa mga tao na ano, na parang uh, may masamang intention sa'yo, gano'n, no? Kasi yung iba, hindi dyan totoo, baka dinadramahan ka lang, no? Baka makakita ka ng tao na parang dinadramahan ka lang or nagsisinungaling sa'yo. So, careful ka lang doon, doon lang daw doon. Kasi parang, uh, alam yun, alam mo yun, merong nanloloko or may naglalay, may nagsisinungaling sa'yo. So, yun, no, yung iba sa inyo, kung merong pinagdadaanan ngayon sa buhay, Leo, ay uh, Scorpio, puro na lang, yun, no, challenges lang daw yan ng buhay. So, kailangan mo daw dyan na nga mabuting nga pagdedesisyon. Ano ba pag sinabing mabuting pagdedesisyon? Mabuting pag-iisip, mabuting pananalita, mabuting pananaw sa buhay, ah, mabuti yun. Kaya ka, magkakaroon ka ng mabuting desisyon, yun. Doon ka lang sa mabuti, no? So, work on inner healing, no? Paayusin mo doon yung sarili mo, magkaroon ka ng healing para dun sa sarili mo. Ah, katulad niyan, halimbawa kung merong, ah, alam mo yon yung, ah, ah, yung, uh, for example, work on inner healing. Yung baka mamaya tinanggihan, meron kang natanggihan na tao na hindi mo naman gustong tanggihan, baka may pagsabihan ka ng madamot, so matrigger ka, ganun, no? So, i-work out mo sa sarili mo yung naririnig mo na baka madamot ka, ganun, no? Kung alam mo sa sarili mo na hindi ka madamot, hindi ka kailangan magalit. Yung parang ganun ba? Yung, yung natitrigger ka na salita, ganun. No, kailangan magkaroon ng healing daw yon, no? Scorpio. Yun yung ang sinasabi ng cards. So, kuha naman tayo ngayon ng elixir cards. Sandali lang ha. So, ito naman yung sinasabi sa'yo ng Spear message. Scorpio. Your life is about to start moving quickly in some areas. Yung iyong buhay daw ay magsisimula ng kumilos ng mabilis sa ibang area ng iyong buhay. Yung ibang uh, pangyayari sa buhay mo na parang uh, walang pagkilos or nai-stuck lang, kailangan ng maalis, ganon. Move with the flow and be mindful of what needs your attention most. Sumabay ka sa daloy ng buhay, maging mapag-isip, no? Kung ano yung mga kailangan ng attention mo. Make decisions rationally but sensibly. No? So gumawa ka daw ng uh, rasyonal ng mga desisyon, no? No, yung uh, yung uh, may mga rason, no? Pero lagyan mo din daw ng uh, mga damdamin, ganun. So yun lang yung reading mo for this coming next four days. So yun lang. Thank you.